Formal nang inilunsad ng BingoPlus ang kanilang bagong-bagong laro na Pinoy Drop Ball kasama ang brand ambassador na si Maine Mendoza noong linggo, September twenty-nine. Bukod sa exciting bingo, Tong Its at Perya Games ng BingoPlus, makakapaglaro ka na rin ng drop ball sa kanilang app o website.
Dinala namin ang, ang mga larong ito katulad ng sa peryahan na nagbabalik ng mga alaala ng fiesta at kasaysayan. We did so with games that feel like home, tulad ng Bingo Rush, Bingo Mega, Color Game, at Papula Paputi.
Ayon kay Jasper Vicencio, presidente ng A B Leisure Exponent, ito ang pinakauna at natatanging Pinoy drop ball game ngayon sa bansa na pwedeng malaro ng live sa loob ng halos buong araw. Magbibigay ito ng dagdag na saya sa ating mga players dahil sa malaking jackpot prize na pwedeng umabot hanggang times two hundred. Pakinggan natin ang kanyang pahayag.
And here's the best part, Pinoy Drop Ball is live streamed twenty-three by seven. Kaya accessible ito anytime and anywhere. Kailangan mo lang i-download o maglaro ng BingoPlus app and you're just a tap away from the thrill. Ihuhulog dyan yung bola. May four times, may two hundred times. May mga slot na times fifty, times one hundred, at ang pinakamataas ay times two hundred. This is the highest multiplier in any live game in the Philippines. Plus, the jackpot potential is worth millions.
Ang BingoPlus ay PAGCOR license, kaya siguradong safe and secured ang mga manlalaro.
So you're probably wondering, safe ba or regulated ba ito? Siyempre naman, BingoPlus kami eh, di ba? Kami lang ang talagang regulated by PAGCOR. Even the PAGCOR people are here also. Lahat ng equipment namin ay, uh, lahat ng equipment na ginagamit namin ay licensed and tested by PAGCOR.
At para sa D W I Z Special Report, Maine Barreto nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.